Pili na po, kandila.
Ay, ang ganda.
Iikot pa doon. Hindi, meron lusutan dito.
Refresh, huwag kang lalayo. <laughs> Baka maiwanan ka namin. <laughs> Hindi man. Sa San Roque ako. Inaya ko lang siya. Sabi ko magpares kami. Gusto niya dito eh. Yung dun sa may video. Doon lang naman ako kumakain. Paminsan-minsan. Tingin tayo dito. Tingin tayo dito baka mayroon. Di ba yung piyestang patay, ma'am, dati hindi ganito eh. Ngayon parang piyesta na din, no? <laughs> Baliktad. Wow, ang ganda. Purple. Purple, ganda. Sariwa. O, di ba piyestang piyesta?
Tsaka ano?
Kandila. Ano, ang gaganda ng ano, oh. Ayan, masarap yan. Yan, mainit pa.